Naa ko'y classmate nga ganahan sila magpabuhat silang project, ako na lang mobuhat basta makuha na nako, matagalan sad ko nila para palit og project. Kanang magproblema sad mig para palit sa pagkaon. Maningkamot jud ko tay, bahalag unsa kalisod kay gusto nako nga mausab ning balay ba, dili ingon ani.
Oh. Yung uh, sili nila guys, sobrang kawawa na nga ano na, nalaya na. Yan po, uh, Jisa, uh, hinto ka muna, pwede, pwede baka namin makausap saglit? Oo. Doon tayo sa kubo ninyo.
Yan, may ilan pala.
Oo. Yan po. Dako na kay agi si Jisa, oh. Mm. So habang uh, habang walang klase po, eh ganito po yung ginagawa ninyo.
Pag buntag og kanang padung na sa pang adlaw.
Ah. Pero sa tanghali di hindi kaya, no? Grabe, sobrang init, no?
Oo, pa pa paway ra.
Oo. Yan po, ito po yung ano nila, kubo dito, ah. Oo.
Yan.
Yan, tatay, ang lolo mo, no?
Kaya natin.
Pangalan ni lolo.
Kay Noli.
Ha?
Noli.
Si Tatay Nole.
Noli. Oh.
Oo. So ito po yung ano nila dito eh. Eh ano po guys, ah, napuntahan na to ni Bro Tata sa nakaraan. Ang nakausap niya si Lolo ni Jisa at saka yung Lola.
Dumaan kami dito kahapon malapit ng maggabi, nadatnan namin si Jisa nagluluto na nga para panghapunan. So hindi na makaya sa oras, sinabihan ko si Jisa na balikan namin siya.
So ngayon po, ah, binalikan namin ngayon para makausap natin si Jisa din. So nandito si Lolo Noli. So yung lola mo, nasaan yung lola mo?
Yung sa carbon.
Sa Carbon. Oo. Sige po ay.
Diba?
Tay, diri ta dapit ah, mag-istorya-istorya ta ka diri. Nila Jisa. Oh. Yan po, ah, dito lang po kami. Yan po eh, mayroon silang maliit na ano dito. Ano ba to, tay? Kanang para kaunanan niyo.
Oh.
Dito sila kumakain. Ah, yung kubo nila ay hindi pa to masyadong matagal dito naka nagawa yung kubo nila dito, di ba tay? Dili pa kay ni dugay din hino imong nahimo. Un, Wala pang uh, wala pang isang taon.
Wa pa'y tuig. Ah, tuig na ron eh.
Pero ang problema sa kubo nila ni tatay, yung anong dingding, no?
Wala. Sako lang.
Sako. Tay, bakit po uh, hindi niyo na, nabilhan ng ano po, yung pangdingding?
Ay, bangam ko sa umagod niya ang abot nako kuan mura bag ato ato sa konsumo ubang kuan panggasto pa sa umasad.
Oo. Oh, si si nanay, ano po, nandoon sa karbon.
Oh,
Ano po yung ginagawa doon sa karbon? Ano ang sabi?
ah, naninda sa kuan naninda
Nagtin nagtinda utanon.
Nanindag o tanom?
tanon.
Ah.
Oo.
Nya og duna may produktong gamay siya po'y mohandos niya karon wa naman giinit man.
Sino ba tong lupa dito na ano po na tinitirikan niyo?
Ah, sa kuan ni kapitan sa among barangay.
Ah. So mabait yung uh, kapitan kapitano.
Oh.
Oh, okay lang siya dito kayo at saka itong lupa sa kanya to, mga pananim, tunga.
Oh, bahin kuan tersyo.
Ah. Mayroong hati ang may-ari ng lupa. So ngayon po ay bumalik kami. So, nakita na namin to sa vlog ni Bro Tata, di ba bro? Napuntahan mo dito. Napuntahan mo si nanay at tatay ang nakausap mo.
Mm, wala si Jisa.
Wala si Jisa. So siya lang, si si Jisa lang ang apo niyo tayo na nandito kasama ninyo.
Bawa dito sa eskwelahan. Oh, nga mo ging kuan pero daghan ka po nga mag-arian.
Napo kay mga apo nga musuroy din eh.
Ako ka po.
Pero ikaw gud,
Oh, pero ako ako jud nagdako diri.
Siya gi mo eh kuan.
ikaw jud uh, gamay pa ni si Jisa na na sa imo sa inyo ha.
Oh, sa kabuan.
Oo. So sa una asa ka nag-eskwela?
Dire lang gyapon sa Kalambua.
Sa
Since elementary, ah kinder to hantod high school karon.
ah, sa Kalambua.
Pero sa ning ning kuan ko eskwelahan pag grade ten ako.
Oo.
Nibalik na pud diri kay nagkuan lagi nga mm, balik diri kay motabang tatay.
Tabang kang tatay nimo. So karon ang imong gibuhat mangguna. Ang kaya karon nga sobrang init, unsa man inyong gibuhat mag, mag mangguna para na siya maabot ang ting-ulan, makatanom dayon tay.
Ah, makatanom.
Oh, maghuwat og mo landong-landong.
Oo.
Di pud ka pag di mag-iinita gyud.
Musap ang adlaw.
Oo. So matanong nga Jisa, ah, nasaan po yung ah, nanay ninyo, ang tatay ninyo?
Mama nako kay naa na sila'y naa siya laing pamilya sa ya ako sa papa naa sad.
Oo.
So maong diri ko ning kuan sa ilaha.
Tulo gyud ni sila nga akong gipadagko sa unang bana sa akong anak.
So ikaw, oo. Oo, tatlo sila.
Niya o ang kamagwangan ni nila nakamaneho man gyud. Nag-eskwela intawon na rog college, mo trabaho mo adlaw. Oh, na iya trabaho.
Nag-working student yung uh, kapatid mong usa.
Working.
Niya ang usa ka laki niyang manghod gyud.
Naa po diay nagpabuhi sa manukan.
Ah, nagtrabaho sa manukan.
Oh.
So, nagdiskarte lang din yung mga iba mong kapatid?
Kay kani gyud siya permanente diri kay babae man di man ko mosugot og molaag.
Oh.
Oo.
Kanang manarbaho di pa man saktong grado ba.
Oo. So, kailangan talaga makapata- makapagtapos muna sa pag-aaral, no? Bago magtrabaho. So, ngayon, grabe ang training mo.
Mm.
Hindi ka pa nakapagtapos ng uh, pag-aaral. Ang training mo ay mang mangguna, manggamas, no? Sa...
Grabe kay sir,
Oo.
Ah,
pero okay ra.
Oo.
sa una sa manguling pa ko ako ning dadaon sa ulingan.
Oo.
Apil ni siya kabkab.
Oo. So, ah, yan po ay sa, di ba, ano ka na ngayon? Grade, grade eleven?
Eleven.
Ya, kumusta ang uh, pag-aaral po ninyo?
Dili okay sir oy kay kanang kanang kuan kaayo sa kanang gasto sa mga project ba.
Ha? Oo.
Magkalisod jud.
Kalisod dyan.
Kanang mang manguha na lang ko kanang example kanang naa ko'y classmate nga ganahan sila magpabuhat silang project, ako na lang mobuhat basta makuanan nako matagalan sad ko nila para palit og project.
Oh, so yan ang diskarte ninyo.
Ah.
Kasi ang ang ano po, ang kita ng lolo at lola mo, gamay ra.
Gamay ra. Mm.
Ya, kumusta ang tatay mo? Magbigay magbigay din ba sa inyo?
Naa siya ron sa Danao, naa siya pamilya niya, naay usa ka anak.
Oo.
Pero sa tinuod lang gyud sir, since bata pa jud wala jud na ingon nga nakasuporta akong papa ba.
Oo.
Wala jud ingon bisag hatag lag gatas sa amoa, like nakahuna-huna ba siya sa amoa, na sa iyang mga anak ba murag feel namo kanang sa karon na dako na mi ba naka-realize mi nga kanang di man diay lalim no kanang wa kay amahan sa imong tapad na, na naay nagsuporta ba.
Oo. Oo. Oo.
Mas
Bali, ilan kayong magkapatid sa tatay ninyo?
duha.
Dalawa.
Oh.
Oo. Yung isa, yung nag-working student, ganun po ba?
Oh, yun nag nasa Danao working.
Oo. So napakahirap no na kapag yung magulang natin na walang suporta sa atin, no? Mahirap, no? Yung yung sa, sa side ng nanay po ninyo, yung uh, mama ninyo.
Basta sa ako sa mama sir kanang sa bata pa sad mi ana akong mama kay nagsa nagsilbi nagkasakit na si, si mama na kuan siya ba murag nabughat nya kanang tungod lagi pod sa kanang kuan nagbuwag sad sila ba tungod sa kanang away siguro wa unsa kuan dayon kanang akong mama sir kay gibiyaan sad na siya tungod kanang kuan lagi ba tungod sa iyang sakit ambot mao ba kanay rason.
Oo. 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 Na ang unsa may sakit sa imong mama?
Katong nabughat siya sir nya dili na mokaon. Then mao to nga oh mao to nga diri ko nga nagdako sa ilaha gi, gi murag gikuan ra ko ba murag gi
Medyo nasiraan ng bait ganon. Oo.
Gi-adapt ko nila ni nanay ug ni tatay tungod lagi si mama na kuan.
Sa sa inadap ka ng lolo at lola mo. Oo.
Ah.
Dahil nagkaganon yung nanay ninyo. So ilan ba kayong ilan ba ang kapatid mo sa side ng nanay ninyo?
Walo, bale walo na tan oh.
Walo. Ah, sa stepfather mo, walo ang
Walo kung kasama kauban mi sa akong kuya kung naa mi na sagol.
ah, bali o, anim.
Oh, anim.
Anim ang ah, ang anak ng ah, nanay mo sa stepfather mo ngayon.
Oh.
So saan sila nakatira ngayon?
Duol-duol ra man sad sir, naa ra didto sa atbang. Nagpasalamat ra sad ko nga diri ko kay og ning what if niipon ko sa ilaha, mas mas grabe gasto gyud.
Oo. No, si grabe kalisod.
Ah, gas.
Oo. So ngayon po ay ah, wala ka bang ah, wala ka bang masasabi, wala ka bang mensahe sa tatay po ninyo baka mapanood niya?
Kung makita man gani ni niya ron, siguro kuan bisag makahuna-huna lang siya sa amoa nga mo suporta eskwela pa mi.
Mm.
Bisag naa siya'y pamilya pero mas
Wala ba kayong komunikasyon kanang magtawag?
wala, wala.
Wala. Ano din trabaho ng tatay mo?
Ano sir, kanang mamaligya ra siya prutas.
Ah, uh, maligyag prutas. Pero wala walang ano po yung ah, mga buwanan na magpadala sa inyo.
Wala.
Oo.
Since na pagbalik nako diri eskwela wala jud, wala nay ingon nga nay nanay kwarta nga panghatag diri sa
Matagal ka nang ah, bumalik dito.
oh.
Ah, mga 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 ilang ilang taon ka doon sa kanya noon?
Isa isa one year ug tunga.
Doon ka nag-aaral sa kanya.
Oh.
Pero okay naman yung buhay niya doon.
Kuan sad sir, usahay magkalisod sad usahay kay uli ko diri kanang way klase.
Mm.
Kay lagi mangutana ko kan tatay or naa ba siya'y kwarta kay pang project lang kay adto di man din sila kahatag kay wa pud lagi koy wa sila'y kwarta.
Mm. Oo.
Pero og wala koy wa sila'y matag si tatay diri kwarta, di na lang sad ko mobalik na lang ko didto nga way dalang kwarta.
Oo.
Pero di man jud na mapugos nga way kwarta kay wa gyud kahatag.
Oo. Sa pagkakaroon po, sa ngayon, sa ngayon po na nag-aaral kayo dito sa Kalambua, eh, kumusta po ngayon na sobrang init, walang income yung lolo niyo at lola? Ah, si lola lang nagtitinda sa karbon, si lolo walang income dito sa Oma. Kumusta po na ganun po yung pangbigas-bigas po ninyo?
Usahay kay way kanang magproblema sad mig para palit sa pagkaon.
Mm.
Kay wa lagi kwarta lagi kanang oh, wala nay tanom.
Kay walay tanom.
Nya ako nanay magbiyahe man gihapon siya pero ig-uli di pa jud kaigo para palit og mga kuan sa pagkaon diri sir.
Oh, so ang lola mo magdala ng mga gulay dito, dal dalhin doon sa karbon.
Oh, tung wala Naa pa mi mga utanon sir. Ya karon wala naman tungod sa init namatay lagi.
So ano po yung tinitinda ng lola nyo doon na walang walang ano po, walang mga pananim dito na maangka ma, mabili?
Mag ano na siya magpalit ra siya do kanang ato og kanang mga utanon nga iyang ad-aron.
Ah.
Nang kuan ba igo kanang sari-sari like ingon ana sir.
Oo. So ngayon po eh ang yung yung tinitirahan nyo dito tay eh hindi ba delikado na ano lang, sako lang po yung,
Ang uh, atong atong
lalo na ikaw dalaga.
Kuyaw sad sir uy kay mahadlok sad ta ba nya wa ta kaybaw naa say kana bitawng mga daotang tawo nga
pagdungog nga dunay kulto.
Oh, kay pwede man makuot, pwede ma ganon ba?
mo oo
Pwede ma ma ma
Pila.
ma mm.
mahila ka doon sa loob kasi ano po, sako lang po yung sako lang po yung ano dingding.
Dingding.
Pero yung ano tayo, yung bubong, yung atop okay ra.
Wala hapso na.
Aw pa na mohuman sir.
Hindi ta natapos din.
Uwa kay
Oo. So saan kayo magsaing? Dito lang sa ano? Sa bakuran.
Ah, yeah. Oh.
Oh, dito kayo kumain.
oh ano
Oh, may mga ano dito, tubig. Saan to? Binili to ninyo?
Oh, barato lang
Oo. Malayo bang ano dito? Saan kayo maliligo dito?
diyan sir.
ano ako pala na.
Tama na. Pang-inom na.
Ah, mayroon kayong connection sa tubig.
Duha pa na nakabuwan.
Mga dalawang buwan pa yan na ano. Buti na lang no na nagkaroon kayo ng connection sa tubig.
Oh, sige, layo kayo jud ug wala.
Kasi ang layo ng ano dito. Ang layo ng tubig dito. So buti na lang nagkaroon kayo ng connection.
Tulong buwan sir ay ang layo talaga.
Oo. So yung mga kaldero nyo, dyan lang ilagay.
Ah.
Oo.
Hinangir lang.
Oo.
Dahil kabon zero.
So sana no, uh, ma-upload natin tong video. Matulungan natin sila si si Jisa, si Tatay. Tay, okay ka tay kung mabilhan ng ano yan tay, ng uh, plywood, tapos pinturahan.
Ay ako sagbot on na nagpagpag lang murag mag limuot ka ng
Anong pagpag?
Mm, sawali.
Sawali yung
kanang oh kanang kanang kawayan ba nga murag kuan.
oo, sawali. Yung yung sabi mo na pagpag, yung sawali, kapag malakas ang ulan, mo pumasok yung tubig.
Oo. Pero hmm, huwag sa minus-minus nga kuan ba.
Kung uh, plywood tay niya, may ano, may bintana itong dala, basig kahit dalawa lang bintana.
Mo'y suga kuan kay magklase way kanang
Oh, na ilaw pa, no? So walang ilaw, no? So kapag mag ah, mag-study kayo, paano 'yan?
na may na may spot spot ray
Kuan.
Yung flashlight?
gamit.
Ah, ganun po ba? Napakahirap 'yun.
Nami sulat na daot man sir. Kanang kawayan no.
Oo.
Luoy taon kay mi basag matug kana Naay usa ka kuan nga sige uwan-uwan pa,
Ah,
Mm.
sir.
magruko mi kay salapin, naa may salapin ang giandam.
Magtuk-ong na lang jud mi, ako maghilak na lang nga kanang magtan-aw ba nga basa na basa nang kuan namo.
So mag, mag ano, umupo lang kayo sa tabi kapag malakas yung ulan.
Oh.
Buti na lang ngayon wala pang ulan. Kapag ating ulan ha.
Nagpasalamat gyud ko sir nga bisag init tuod pero kuan bahala na lang kay mag kaysa magsigeg uwan-uwan luoy kay mi kay magtuk-ong ra taon mi matug.
Mm. Oo.
Oh, man tinilan ko man tanig bongbong.
Mabasa pa jud among gamit.
Yan po ah, sa mga viewers natin. Yan po, tulungan natin sila. Ah, tabangan na to.
Ako ni pagbongbong naman ni na naman na mga kuan.
Ah, oh, yung dingding at saka yung ano daw, yung hindi natapos yung bubong. Buti na lang nagpupursige kayo sa pag-aaral, no? Hindi katulad ng iba na nagkaroon ng problema sa magulang, huminto. Ah, oo.
Mm, sir, eh maningkamot jud ta sir kay lisod pud kaayo wala ako baya o sa wa koy mama ug papa nga mo ning kuan jud ba ning suporta ba, apuhan ra akong gipuy-an.
Mm. Oo. Oo.
Maningkamot jud ko nga maka sig makahuman lang ko pero mas ganahan jud ko nga maka eskwela pa kog mas kuan ba sir, makakuha kog kurso ba nga gusto nako.
Oo. So ang isang ang isa sa pangarap ninyo pagkatapos makagraduate kayo ng grade twelve, ang pangarap mo na makapag-aral sa college.
Mm.
Yan talaga.
Kung naa lang gyud porsigidong magpa-eskwela.
Oh, mo na akong gisubit siya. Ako na siya ginan kutob ra ko grade twelve kay ug adto na sa college.
Oh.
Murag wa ah, bueno makasuportar ko sa imo di gyud na nang kumpleto.
Ah, so ang ano mo tay, ang uh, suggestion mo tay nga uh, ang makaya mo tay hanggang grade twelve lang si Jisa.
Oh.
Sa pag ma-college na hindi na kaya talaga tay, no?
Ah, bueno,
Mm, gasto na kaayo.
Malaki ang gastusin.
kuan lang.
Ano ba yung uh, gusto mo maging unsa?
Mag maging architect.
Ha?
Architect.
Architect? Oo. Ah, libre lang pong mangarap. So, yan po, ah, sana sa pamagitan ng ating ah, video, mayroong makapanood na tutulong sa inyo. Ha? Ilang taon ka na ngay- ngayon?
Sana. Sixteen.
sixteen? Kailan yung birthday ninyo?
Sa Pasko.
Ah, December yung birthday ninyo. Oo. Sige lang po ha, mag, mag-pray lang tayo na sa pamagitan ng aming uh, vlog, mayroong mga butihing puso na mag-abot din para sa inyo. At sa ngayon, mayroon akong ibigay sa inyo para pang ano, mayroon pa kayong bigas ngayon?
Mali maliit na lang maliit na lang sir, oo.
Kunti na lang. Tay, uh, na, napa mo'y konsumo karon?
Ambot ikaw may nagkuan ra, napagamay.
Gamay na lang kaayo man.
Uh, kunti na lang. Ikaw man taga-saing, no?
Ah.
Ah, mo kinabuhi dinhi.
Oo.
Og way kwarta ni karon bugas, makautang sa tindahan niya. Bayaran ko sa akong asawa og mauli.
Oo.
Sa carbon.
No, kumusta man ang asawa mo, tay? Kumusta ang kita?
Ah, karon hinay gyud kay labi nag wa nay klase ba.
Oo.
Hinay.
Oo. So ngayon po, Jisa, so ikaw man ang taga-saing, ikaw ang bibigyan ko ha. Bili niyo ng bigas, pang-ulam-ulam ha. Ito lang, ito lang muna sa ngayon ha.
Okay lang.
Oo. Magpray lang ta na sana ah, may mga gawin pang instrumento para sa inyo. Kasi ah, si Jisa po guys ang pangarap talaga na iniisip niya ngayon na kapag ah, matapos niya ang grade twelve, grade eleven siya ngayon, sa sunod na taon grade twelve, na sana pag ah, college mayroong tutulong sa inyo. So may pangarap talaga si Jisa. So sa ngayon ay ito lang muna ha. Ah, magamit ninyo sa ano po, sa bili niyo ng bigas at pangulam ha.
Okay lang. Ay, salamat po, sir.
Ah, ito lang, mayroon kang three thousand galing yan sa ating anonymous donor. Shout out po sa inyo. Maraming salamat.
Wala.
Oo.
Salamat kay ni sir. Magpapasalamat, sir, na may grasya na dumating.
Oo.
Kasi malaking tulong na rin ito sa amin.
Oo.
At nagpapasalamat din ako sa sponsor nito
Oo. At unang-una, pasalamat tayo sa Panginoon, no?
uh, at sa Panginoon.
Magpasalamat lang ko nga naay tabang sa akong kuan kay og sa pagkatinuod ako di ko molimod, lisod gyud among pangabuhi karon. Labi kay gikuras gi kuan ba giinit.
Oh, lalo na El Nino tayo, no? Oo.
Oo, man tag-uwan kay maka tanom-tanom og ginagmay, makakwarta man mi.
Oo.
Naa gani koy agbati diri sa ubos oh, ana nga hog liki.
Oh, nangliki ng yuta ta.
Hmm, dagko kay liki.
So yan po guys, ah, talagang napakahirap ni nila ni tatay ngayon dahil po ah, walang ah, pananim na, na buhay. Ah, nangalaya ang mga sili nila. So yan po ay ito pong uh, biyaya natin ngayon. Maraming salamat talaga. Sana din ah, sa mga nakaluwag-luwag dyan, tulungan natin si Jisa, lalo na sa kanyang ah, pag-aaral. Sige lang, ah, maluoy ang Ginoo. Basig na imo tabang na to, ha? Ato ning i-upload, okay ra ka, i-upload na to ni.
Okay ra.
Oo. So, oo.
Salamat. Daghang salamat ani sa grasya nga gihatag ninyo.
Oo. Yan po. Ah, sige ha, ah, tay. Ah, tingnan natin kuyog ta Jisa.
Sige.
Ah, tingnan natin, tanaw na to inyong balay. Ha? Suroy ta. Yan po ah.
Mahulog kasi kahoy lang yung hagdan.
It,
Tingnan lang na.
So may ano dito, sinong gumawa nitong ano? Itong ito.
Tatay, kugihan kani siya mohimo og mga lantay.
Papag.
Oo, nani no.
Ah.
So ito po.
Ay.
Mga trapal lang ba? Tsaka yung plato niyo, diyan niyo nilagay yung plato nila bro.
Oh, wala kaming umi
Hmm.
Wala kayong lagayan ng plato.
oh, lagayan.
Saan? Ah, ito lang lagas basket. Hmm. Doon sila magsaing.
So marami kayong manok dito.
Ito nila ibitay yung ulam.
So dito po yung ano. Oh, ito po yung ano nila oh.
Kahoy.
Pintuan. Okay, okay.
Di ka makasulod.
Uh, okay ra. Dito po.
Ano?
Oh. Dito po pumasok. So wala pong ano po, wala pong paminto. Tsaka yun oh, ano na, sira-sira na ba?
Love! Love!
At saka yung bubong sa itaas, hindi natapos.
Ano? Hindi natapos.
So, kapag, Jisa, kapag malakas ang ulan, talagang mabasa kayo.
Hmm.
Oo.
Luoy jud kaayo sir, nag um, kuan kuan lang gyud ko nga di na lang unta iuwan pirmi kay mag maghilak maghilak.
Oh, magdasal kayo na walang ulan. Kaya nga walang ulan ngayon kasi nagdasal ka na walang, <laughs> hindi umulan. <laughs> Kapag umulan, talagang mabasa talaga sila.
Oo, kay among gamit mga basa jud, maghilak sad ko kay maka makahuna-huna ba nga ingon ani diri pa man gyud.
Oo.
Ingon ta ba nga og siguro tarong pa mig balay dili ingon ani.
Oo.
No man ingon ko maningkamot jud ko tay, bahalag unsa kalisod kay gusto nako nga mausab ning balay ba, dili ingon ani.
Oo. So mao gyud na ang imong pangandoy jud nga makahuman og eskwela para makatabang sa imong lolo.
Oh.
Oh, kasi bating lisora.
Dito lang kayo.
Mm.
Mak, ano pa?
No, mayroong ano ba?
Akyat?
Mayroong tulay.
Hmm?
Nahulog na ko sa ani diri nang kuan.
Nahulog.
Oh, iana ko ng kamera sulod bro.
Oh.
Ang as pati yung ano division sako.
May ano, chicken oh.
Division sako.
Sa trapalan yung sa
Lagyan ng trapal sa
Trapal.
loob.
bubong kasi hindi natapos yung bubong.
Ano siya sir ay sampay na siya.
Hmm.
Yan sa itaas. Sige.
Kani nga kwarta, salamat ani kay og trabahoan pa ni nato, lisod jud ni siya pangitaon. Kay magtrabaho pa man ka usa nimo ni makuha.
Oh, nga brato ra ang sildo ron sa mangguna no.
Oh. Barato ra sad.
Hmm.
Oo.
Sige, makapalit na mo ana og.
Bugas ug sud-an. Kuan sa purpose ako nga wa jud di jud ka huna-huna mobiya ba.
Oo. So ang ang imong nakita ang imong lolo ug lola gid nimo. So
Mm, kay sila ra man pud ako namat-an since gamay pa ko.
oo. So mao na nga
Nga mag-asa sila adto sad ko sa una mag-uling sad na sila. Adto lang gyapon ko, murag sunod sunod ra ko nila og asa sila.
oh, oh sunod-sunod ra ka.
Pero di man jud magtag-anan ang panahon kuya no nga man.
Nga tigulang nas lolo ug lola. So mao gyud na imong paningkamutan.
No, nagkat-on pud ko nga ako molihok lang kog ako arang mag ako ra ba nga kanang trabaho ba nga Kuan.
Oh, nagkat-on jud ka.
Oh.
Kay si lolo ug si lola nagkadugay ang magka magkadugay ang panahon, tigulang na.
Hina.
Tiguang, oh.
So importante na makamao ka sa mga lihokon sa balay. Nya mas labaw ang importante nga makahuman jud eskwela, no, para sa panahon nga
Kay og nga og ako na mag-inusara sa akong kaugalingon naa na koy ika kuan.
oo. So
Di na ko magkalisod sama aron nga lisod kaayo jud.
oo. Oo. Sige lang, antos lang. Maluoy ra man na ang Ginoo. Maningkamot lang niya, abagan po nato pagampo, ha?